Kelangan ko kumain nito, kahit araw-araw pa. Ang pakwan ay isang prutas na may maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga ito. Isa. Hydration. Dahil sa mataas na konsentrasyon ng tubig sa pakwan, ito ay nakatutulong sa pagpapanatili ng hydration ng katawan. Dalawa. Mayaman sa nutrients at antioxidants. Ang pakwan ay naglalaman ng iba't ibang bitamina at mineral tulad ng vitamin C, potassium at copper. Mayroon din itong antioxidants tulad ng lycopene na nakakatulong sa pagsugpo ng mga free radicals sa katawan. Tatlo. Pampababa ng blood pressure. Ang pakwan ay naglalaman ng citrulline na nakakatulong sa pagbaba ng blood pressure. Apat. Pampabawas ng timbang. Dahil sa mababang calorie content ng pakwan, ito ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang. Lima. Pampalakas ng immune system. Ang vitamin C na matatagpuan sa pakwan ay nagpapalakas ng immune system. Anim. Pampaganda ng balat. Ang antioxidants at hydration na hatid ng pakwan ay nakatutulong sa pagpapanatili ng healthy skin. Pito. Pampalakas ng muscles. Ang pakwan ay naglalaman din ng amino acids na kinakailangan ng katawan para sa pagpapalakas ng muscles. Walo. Pampaganda ng mata. Ang vitamina A na matatagpuan sa pakwan ay mahalaga para sa kalusugan ng mata. Tandaan na kahit na ang pakwan ay may maraming benepisyo, mahalaga pa rin ang balanse at malusog na pagkain para sa pangkalahatang kalusugan.